No, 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 no.
Ayo.
Eh, kalbo.
Hoy, ano ba yan kasi? Naman, naman, naman. Nakapokus.
Tangina bukas sikat ka na.
Okay lang. Ang tanong kung mapasikat niyo ako. Diba, anak, na? Ay, napakabungis-gis naman itong anak mo.
Na huwag ka na magunan. Kinunan.
Ay, importante sa akin, masaya kayo lagi.
Lak, tanggalin mo yung harap mo, Lak. Dali mo takot Yung harap mo.
Ha?
Ngipin mo, tanggalin mo. Lak, dali, tanggalin mo, Lak. Lak, tanggalin mo, Lak.
Ano naman yun, miss?
Tanggalin mo yung ipin mo sa harap. Dali. Tanggalin mo. Bato, manahimik ka na. Cocomelon na.
Ah. Sa laglag ko sa motor bukas.
May kapre dito. Nababasa to.
Walang, walang sigarilyo.
Sino?
Walang sigarilyo.
Hindi, meron. Naubos niya na eh. Oh.
Kaya bumaba nang hihingi ng sigarilyo.
Ano po eh, Cocomelon. Lak, kamukha mo na si Bato.
Hanggang sa magising sila.
Ano? Ano, buta na ng tulog na eh.
Laki mo ka na nga.
Ah!
Oh, tangina.
Aray ko.
Saan yung asin mo? Lalagyan ko ng asin yan. Sampalin mo nga yan. Tas, dali. Sira na yung ano, tent.
Pera sa'yo.
Gago ka talaga, kalbo.
Gago, ayaw ka lang na itong tulugin.
Ay, ang ganda na ng tulog ko kasi mga mga to.
NANI?
May kulangot.
Ang tawing. Ang tawing. Putang kota na yan.
May kulangot to, tang ina, oh.
O bakit? Dagdagan natin, oh.
Gago.
Oh, oh.
Masira yan, gago.
Bakit? Mura lang yan.
Kaya Ate Mani ito, lagot ka. Sampalin ko. Uy, magpatulog ka na.
Ayoko.
Tayo mo na yan sa... Bukas din na mo yan.
Wala na, pangit na.
Hindi niya na yan maalala bukas.
Nung nalaman ko nakabidyo pangit.
Ay, anong ginawa ko ba?
Pero masaya si, ano, si Baby. Yeah! Tapos, pupost niya rin ako. Wala na, pinahiya niya rin ako. Pero okay lang. At least masaya, di ba? Hindi naman ako artista eh. Parang akong ano, parang akong aswang dito. Ayan, ba't nakapokus?
Wala. Nahanap ko yung asin namin eh. Wala yung asin.
Ah, aswang ako.
Wala yung asin natin eh.
Hindi nga.
<laughs> Mga sinapian.
Aswang na ako.
<laughs>
Mm.